Yan. Lagay mo lang dyan, lagay mo lang. Ano ko yung paghagis? Wala sa hagis ang pagmamason. Wala sa hagis. Nasa finish ang gawa. Nasa gawa na. Yung huli, yung huli ang tinitingnan, hindi yung hagis. Basta dumikit, okay na yun. Kasi hindi naman tinitingnan yung paghagis eh. Yung gawa, kung maganda. Yung gawa maganda. Kung maganda ang gawa, yun. Hindi yung sa hagis. Walang alam, alam ano ang hagis. Walang ano yun. Basehan, hindi basehan ang paghagis. Kung magaling kang mason. Ang basehan yung finished product. Kung maganda.
Tama mo na yan.
Magaling ka nga maghagis. Ay ang trabaho naman ay ano, palpak. May gapak. Kaya parang hindi basehan yung paghagis, paghagis na ganyan. Nasa pag, pag nasa gawa yun. Yung sabi mo, yung pag ganun-ganun pa. Samantalang binabara mo naman. Kaya wala yan sa hagis. Wala yan sa ganito. Wala sa hagis. Nasa finish. Nasa magandang gawa. Oh. Yan oh, yan ganyan oh. Yan, ganyan oh. Yan, ganyan. Kahit hagis-hagisan mo lang yan. Wala naman yan sa hagis. Sa finish. Pag natapos na ang gawa. Ano mga ganyan, kinis-kinis na yan.